Let's begin! Hi guys, so tingnan natin kung ano magagawa natin ngayong araw na to. So habang umuulan sa labas guys, may ano tayo guys, may productive day tayo kahit simple lang. So magmumuta muna ako dito guys. So tapos ko na yung pagkuha ng muta guys. So pagkatapos guys, ay nag-start ako sa gagawin ko ngayon guys. So productive tayong araw na to guys kasi maulan ang sa labas guys.
Wow!
So may ano ako dito guys, tela guys, yung short ko ay butas-butas na talaga guys.
What?
At dapat i-cover ko tong butas na to at gagawin ko itong basahan or trapo guys. So ito yung mga gamit ko guys, may so, may sinulid ako guys at saka uh, hilo guys. So may sinulid, sinulid at saka hilo ko na agad guys kasi nauna ko yung paglagay ng hilo sa sinulid guys. So hindi ko pa na natiklop or na-arrange yung short ko na butas-butas guys. So itong ginawa ko guys is para din magagamit ko din to sa pang-araw-araw sa gawing bahay guys. At wala tayong apply ngayon guys kasi maulan sa labas, may bad weather tayo ngayon. So ito muna yung gagawin ko dito sa bahay na mag ano, gawa ng mga ng isang basahan lang kasi ito lang yung short ko na ang laki talaga ng butas. Yun guys, maghanap pa din ako ng ibang damit na na magagamit or mga butas-butas na guys. So ito muna yung isa yung una kong gagawin kasi sim, uh, may uh, manipis lang siya at nag-start na ako guys kung paano ko siya gawa ng like style ng basahan guys. So tinaklop ko guys yung gilid-gilid and and ano yan, start na ako sa pagtatay dyan guys.
Ah?
And ito guys, wala tayong magawa ngayon. So ito muna gagawin natin sa bahay kasi wala tayong manang time for apply kasi bad weather kasi ngayong araw na to. So start ko na ay yung hilo yung guys at saka sunod is na lalagay ko na at gawin ko na lang is uh, gawin ko ay lalak ko yung pinakalas sa hilo guys. Kapag nalak ko na guys is magsa-start na talaga ako sa pag uh, magtatahi guys. Uh, wala ta kamay lang gamit ko guys at kasi wala tayong makina dito. So ito lang gamitin ng kamay natin. So taas-taas pala yung na, na ano ko guys, nagawa ko ng paglagay sa hilo sa sinulid guys. So magsa-start na tayo guys kasi Parang ma ma maugahan ako dito. Charis lang. So, maliit man to siya guys. So, tina-start ko na yun guys sa pagtatahi. So, productive tayo kahit nasa bahay lang guys. At kahit simple lang yung basahan ng gagawin natin. So, happy pa rin ako guys. So, mag-ingat sa paggamit sa gunting at saka sa sinulid guys. Kasi matalim, kahit maliit lang yan is maka, masusugatan kayo niyan. And ito na yung aking ginagawa guys. Magsa-start ng pagtatahi. So, kahit simple lang guys, nagagawa ko naman. So, ayan guys, uh, malapit na ako matapos dito guys. At ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng aking trapo or basahan. So, ito na yung final look ng aking basahan. Excited talaga ako. So, ito na yun guys. Tapos na po. So, ilalako na lang yung last na part ng last ng tinahi ko guys.
Ayan, guys.
So, ito na yung last part, last part, last ano ko, ginagawa ko.
Ayan, tapos na yung Okay guys, let's go to the
So, ito yung final look or final na nagawa ko guys sa basahan.
I love, I love you.
So, yan lang guys.
Ito na yung aking
Bye guys. Thank you for watching and subscribe and like, share to my channel.
yeah. I love my friend.
So, bye guys.
Thank you for the I believe I can do it anytime.
Ingat kayo. And God bless. Bye-bye.
Bye. Bye-bye.